guys, good morning. Muli ang balay sa akong anak nga isa guys. Akong di din ko nagpuyo. Ug muni ang ilang front sa ilang balay guys. Muni ilang muni mga flowers guys nga akong gitanom sa una nga dinhi pa ko. Ug akong anak guys, nga isa Trabaho ni sa yo guys. O gaya, ka paningala guys, nating mga hinay-hay. Kaya kami makapang-hay-hay sa gawas. kay highway naman na siya. O, kani mga hinay-hay dani mga piluunon pa kini. Busta nga niya niya iyang hay-hayan, pero humpid man hinani nga pagka pang-hay-hay arins ang pagkapanghayhay dali sa mga hayhayon kaya saan man kayo guys na wala may ispis nga mahayhayan dito sa highway ngani guys, kini ang ubang ng mga uniform kini sa mga estudyante Ginadala ang ilang mga butang, butang uban. O sa dani. Musa ni dani ang ilang. Nay akong mga kisa kok dani. O kisa Kani dani mga kwan mo ni mga, mga panahon sa pagpanglaba. Kay mulaba na sad guys. Kini sadani masad ni ilang abuhan o kanang sa pikas mo nang kahoy nga sunuray sa litson panahon sa pista o start, guys Musa ni nang akong labhanon kani Musa ni nang akong i-prepare nga labhanon karon kay manglabah ako sa akong mga bulingon Nara. Huwag masulod na pa sa ilang sulod. Ay din ni ko mo video sa ilang sulod. Umuni ilang artal guys. Umuni ilang sala. Na ilang TV, na ilang divider. o mo ni ilang pertahan na nasi Papa Jesus o mo sa ni ang pertahan sa ilang kwarto guys na ilang mga Okay, ni mo sa ni lang kwarto. Bukani ilang divider, guys. Okay, ni ilang mga bangko, guys. Pulos kini mga narang kahon. Og dani sa dapita guys musadni ang ilang kananan kananan higdaanan sa kaniatong dinhi pakok ngay sa ilang lamisa guys na oblong ang forma Ngay bana sa akong anak guys. Akong awas ng hugas sa plato. Uutan kini siya nga tao guys kay kung mabilin siya kay mga bae. Siya panglimpyo. limpyo ni asad ang ilang CR guys. Muni ang ilang CR o musa na ilang butanganan sa mga plato o sa dani sa dapit guys musa ni ang ilang rice cooker guys saksakanan ah, naglong agpas pa siya guys o sa dani sa dapit musa ni ay abre lagi ni dani mong pektan o oh. Oh. Mo oh, mo sa guys, ang ilang punduhanan panahon ko mag-init. Dani ako. Dani ko ang punduha panahon kung init ang tempo. Muni ang among punduhanan din hi sabay-bay. Ong... Kani guys, musa among pirtahan. Nga paingon sa bye-bye. Og na ay akong orchids guys. Nga tambok na. Na siya guys. Lalo akong... ninyo guys, akong orchids siya. Yeah. Muna siya ang orchids na ko guys. O so, siya guys. Muna ning pagawas paingon sa highway. Paingon na sa highway guys. O karon musulod na ko sa among diskansuhan o guys muna ang muna ang puso muna ang puso guys nga diha kami mukuha sa tubig ang mga labah nandiyan siya guys ang puso. Samloan na kay guys. Daanin lang ko magatubang guys. Para makita ang puso. Ada ang puso guys. wala siya ang puso guys. So oh. Thank you for watching guys. Salamat nga supportahan mo ang akong video para nga makita sa ninyo ang among palibot sa akong Bayon kini sa bye guys. Niya asa na ni akong among mga silingan guys. Kani like ini dan kami selingan kung mau gawas naku guys kaya dini sagku mo video sa palibot ini ada nih ang mga balay sa among mga silingan guys kung niya akong kauban guys sa senior si kabangan ng tuning hindi ka makakita at wala muna akong kauban sa senior guys din hin sa among agianan muna among agianan guys panahon panahon nga ang dani mo agi ang mga tao nga mo paingon sa baybay muni dani ang agianan dito kani paingon guys sa amo nga labhanan muni siya guys pag abot dani sa unahan guys ni asa dayon dani ang Or kids, ini agi anan namo Dani guys pasulod sa bye bye agi anan sa mengatau enggusto mu agi Dani Manisya guys Ang kamu agi anan ngagamai